Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Guys, ganito pala P O V pag nag-nail cutter tayo ng paa.
Hmm, paano? Again pala. <laughs> Tawang-tawa. Ba?
Dalagan, dalaga.
Ba't naman parang asong naipit? Kakaiba rin talent ito ah. <laughs> Hmm, mag-magic daw.
Hindi, wow.
Anyari? <laughs> Aba. Aba. Gagawin niya dyan. Grabe ka naman magbalat ng patatas ate. Ah. <laughs> Kunti na lang natira.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sayang naman.
Pa-video po ako.
Anong video, sir?
Birthday po kasi ng lola ko po.
Hmm.
Debo niya po.
Ah.
Ang dibo ng lola niya.
Okay na po, no?
Ay!
Ate, okay na po, naka-video na po kayo.
Naka-video na po?
Naka-video na.
Ang dibo ng lola.
Para to, para to sa'yo, Lola.
Hmm.
Pahabaan ng hininga. Happy birthday, Lola!
Pabaan ng hininga. Pabaan nga ng hininga.
Ate, pwede ka bang haranahin?
Huh.
<laughs>
Okay.
Ang dami. Ang daming request.
Okay na, sir.
Paparanahin lang po kita.
Ah, sige, sir.
Okay lang po. Akala mo ata, mabait ako sa mood ko. Ate, ano ang, ano ang kuko na lumalungod?
Ang labo naman. Kuko na lumalangoy.
Ano ate?
Sirit. <laughs> Ano?
Hindi mo alam.
Ano?
Dapat alam mo yun ate.
Huh.
Kukodile.
Crocodile. <laughs> Crocodile.
Napakaseryoso naman ni Kuya.
Okay. I wanted to make my own video. Okay. I wanted to make my own.
Iba ata unang nakita ni Idol ah. <laughs> Gulat siya. <laughs> Natuod lang pala ni ate. Wave pool na truck. Bagay ito ngayon. Sobrang init eh, no? <laughs> Ala! Nagkakaibang trip to ah. <laughs> Pwede. Pero ba't naman ganyan ang kulay ng tubig? <laughs> Ah, bagong palit. Wow. Ganda.
Hmm, nailaw pa. <laughs> Natanggal din. Nangyari.
Joke time! Anong tawag sa kambing kapag siya yung may kasalanan?
Ano?
Ano? Lagot.
Lagot. <laughs> Ah, pwede. Huh.
Hindi, wow.
One spoon of rice lang ako. Huh. Pero yung one spoon ni Kuya, kalahati kaldero. Hmm. Meron dyan. Hmm. Curious din si nanay eh. Natingin din. <laughs> Tawa. Kaya na hinala. Ano ba kasi yan? Marites. Ah, taga dyan pala si Marites. Hmm.
Hindi totoo yan.
<laughs> Ang lupit ito. Ah, pwede palang ganyan. <laughs> Sayang bro. Uy, pinagpalit. Napakasakit naman.
Bola lang yan.
<laughs> Sino ba sa kanila yung dati mong jowa dyan?
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Bumalik sa bundok. Nako, ito tumatawag.
Hindi totoo yan.
Ah. Ah, filter na pala. <laughs>
Hmm. Pre, may kanin na tayo, pre. Ano, ano ulamin natin, pre?
Point of view. May nag-boarding house ka.
Pili tayo.
<laughs> Ha? Papili pa ng ulam ah.
Hmm, sige, dito, dito naman tayo.
Mantika. Kahapon mantika, mantika na naman. Yung sabi ng jowa, buntis siya. Pero sabi ng doktor mo, bog ka. Overthink malala. Hindi na nakatulog si Idol eh. Ang pula na. Hmm. Ano rin trip nito?
Ginagawa mo.
Ah, technique oh, para hindi mainitan. <laughs> Galing. Hmm.
Wait a minute.
Tutunog. Ayos ah. Napagod na ata maglabas si Idol.
I want problems always.
Bahala ka sa buhay mo.
Bumabalik din yung tubig eh. <laughs> Baka bored si Kuya kaya. Yun na lang ginawa niya.
Ginagawa mo.
Ay nako. Hmm.
May tawag.
Hello, sino po to?
Hello. Do you speak English?
Wow, English ah. Lagot na.
Yes, I speak English, but a little bit.
Good. Where are you from?
I'm from Philippines. I'm Filipino. Why?
Me? I'm from Argentina.
Good.
You know, Filipino in Argentina are poor.
Wala ka. <laughs>
Edi wow.
Ha.
You know, Argentina in the Philippines, it's in the corn beef.
Ha. Bumanat din.
Wait a minute. I don't want peace. I want problems always.
Kamalay-malay si Kuya. Nandaraya pala. May kasabot sa likod. Ah. <laughs> Pangingitim na yung mukha mo, Kuya. Ubus na lang yung uli. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli nyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol ah, Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Chuko King ng Buhangin, Davao City, maraming salamat po. At shoutout din sa iyo Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat po sa panonood. At shoutout din sa iyo Idol Marlon Bactol, Idol Lax Taliano, maraming salamat. At shoutout din sa iyo Idol Rolly Azanyon, Idol Romel Serrano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rayson Jess at kay Idol uh, Hernanis Noring Butin. Bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.